Hello everyone! This is Doc Mitch again. So ito, may isang pasyente, panoorin natin yung video niya. Yung procedure na ginawa sa kanya ay irrigation or flushing sa tenga. Bakit? Kasi nga nagkaroon siya ng impacted cerumen or yung earwax mismo, no, namuo, lumaki sa may tenga niya, nag-cause ng pagbabara. So yung mga ganitong kaso, kailangan talaga tanggalin, no? So yung mga sintomas nito, yung impacted cerumen na tinatawag, pwedeng pagkakaroon ng pahi- mahinang pangdinig, um, pain or masakit yung tenga, um, pangangate, mga ganyan. So kadalasan, no, normally, talaga nag, um, nagpo-produce yung tenga natin ng earwax. Pero meron yung nagpo-form ng earwax na basa, meron din naman yung matigas talaga. Kusa naman itong natatanggal. Pero ngunit, dahil nga mahilig tayong mag-cotton buds, yun mas pumapasok sa may pinakaloob. Kaya mas mahirapan na itong lumabas ng kusa. So yung mga ganito, impacted cerumen, may ginagamit naman solution na pampalambot para lumabas ito at matanggal. Pero kung hindi talaga kaya, kailangan i-irrigate yung parang sa video yan. So kailangan ng irrigation or flushing sa may tenga para matanggal yung pagkabara ng impacted cerumen or yung earwax. So may mga ganitong kaso sa clinic. So mostly ganito, warm water lang, tapos yung syringe, tapos ipa-flush mo lang siya, matatanggal na. Kung hindi naman kailangan ng antibiotic or other medication yun, kailangan lang talagang um, matanggal yung baradong earwax na yan. So limit lang ang paggamit ng cotton buds dahil kusa naman siyang natatanggal. Kung gagamit tayo ng cotton buds, dapat dito lang sa may outer kapag ka maglilinis tayo, hindi kailangan na ipapasok talaga. Kasi talagang yung dumi, instead na lumabas, yun, kusa siyang lumuloob, tapos namumuo na siya, you know, maiipon at nagko-cause yun ng pagbabara or blockage ng tenga.